Sa araw na ito, puntahan natin ang Calatagan, Batangas.
Baka yan.
Para sumakay ng balsa, maligo, mag-bonfire, kumain, magluto, at mag-relax.
May lighter kayo, wala? Pinipik.
Ako pala si Negro. Tara, sama ka sa biyahe ko. Dahil ayaw kong matraffic, umaga pa lang, inihanda ko na ang aming dadalhin. Simula sa Maynila hanggang Calatagan, Batangas ay aabot siya ng three hours and twenty-one minutes ang biyahe. Nang makarating na kami sa aming destinasyon, wala nang intro-intro. Sumakay na agad ako sa balsa.
Hila na po kami. <laughs> Woo! So, unang destination namin ang uh, Little Boracay. Oh, alam yung nabayaran natin dito, guys. Ah, uh, so sa four five, uh, maximum lang siya ng ten person. At uh, dadaling kanya ito sa apat na destinasyon. So ang unang pupuntahan natin ngayon ay ang Little Boracay.
Dito sa balsa ay may sarili na siyang lutuan.
Ano nga, ito yung lutuan dito. Yan. Habang nag-iihaw kayo. So, di ba? Sarap. So, mag-iihaw tayo dito mamaya.
Kaya nagpresenta ako na magluto.
Pinipik ko na ito.
Yan tuloy, nasunog.
Putang ina! Ah, sa, kailan?
At di lang dyan, may apat pa kayong destinasyon.
So, nandito na tayo sa pangalawa. Ayan. Sabi nila marami daw ditong uh, mga starfish. Yan na malalaki. So, hanapin natin yung starfish. May nakita tayong starfish, oh. Yan. Okay. Diba? So, punta na kami ngayon sa pangatlo namin pupuntahan sa snorkeling, yung uh, malalim. O, diba? Para mag-enjoy kayo mga gustong lumangoy. So, dito tayo. Ah, sa malalim. Ay!
Ah, picturean mo ako!
Palayo.
Ang dami ng fish.
Sulit talaga ang pagbakasyon mo dito. Makakalimutan mo na utang pala ang ginamit mo pang-ambag sa pag-i-enjoy mo. At namburaot lang ako para makasama sa outing na ito. Salamat pala sa pagsama mo sa biyahe ko. Like at share mo na din kung nagustuhan mo ang video na ito. Maraming salamat. Bye-bye!